Good morning mga ka-idol. Ayun, may nangangalakal. Ayan, pinamigay natin yung mga kalakal dyan. Oh. Ayan. Ah, ito pa. Oh. Yan. Pinamigay natin mga kalakal natin dito sa bahay.
Bakit inano mo ito?
Kasi kawawa naman.
Pinagsalaan yan dyan.
Wala na yan. Hindi naman magagamit na yan eh. Oh. Pinamigay natin. Ang kawawa naman.
Dapat, ay puro kariton ka.
Oh.
Ito nga lang akin eh, binigay na rin sa akin.
Oh, kawawa. Isa. Wala na.
Dapat eh, niyuyupi mo para makasipsip ba?
Kakaawa.
Hey! Nagagawa kami ng luto-lutuan.
Kaya pinamigay na lang natin mga kalakal na iniipon dito sa loob ng bahay. Pinamigay natin doon sa mga kalakal. Kawawa naman sila. Wala eh. Hanggang kalakal lang ang maibibigay natin. Dahil wala naman tayong hanap buhay. Wala naman tayong pera na ipamimigay sa kanila. Pa. Kaya tayo na ilang piraso. Ito pa oh. Bigay mo yan.
Wala na doon.
Wala na. Ba't niyupi mo?
Siyempre, niyuyupi naman talaga yan eh. Ah.
Yan, misis ko.
Dapat din
Wala, ito. Kalakal lang talaga may tutulong namin sa inyo, ma'am. Wala na kami ibang may tutulong ngayon. Yan. Kawawa naman. Wala tayo mabibigay. Kundi kalakal. Yung mga plastic-plastic na yan. Ipon-ipon namin. Tapos yan.
Minsan kasi sa akin, tinapon lang ko.
Para kahit pa paano makatulong kahit konti dito sa mga nagkakalakal.
Minsan doon sa mga lakal.
Ayan, mga
Ilang anak mo?
salamat naman tayo sa ganyan.
Wala ka na asawa? Nasaan?
Mga ka-idol, tinutulungan ng asawa ko. Kung ano-ano ng mga basura-basura niya. Hmm.
Kawawa naman. Ayan. Oh. Ayan. Yung mga ka-idol, oh. Malaking tulong na rin sa kanila yan kahit pa paano. Wala tayong maibigay na iba. Hindi yan lang, kalakal lang.
Kaunti lang naman yung dala.
Saka, kaya maraming salamat po sa lahat. At, at pagpalain po sana tayo ng kayo ng Poong Maykapal. Maraming salamat po. Bye-bye.